Vic Rodriguez. Ang kaibigan Mayor Digong. Help me welcome Senator Rodante Marcolata! <laughs> Again, ladies and gentlemen, Senator Rodante Marcolata! Salamat po sa pagmamahal niyo sa ating Vice President. Salamat, Mayor Pulong, at nandito ka pala. Salamat, Senator Robin. Salamat, Mayor... Salamat sa aking kaibigan, Atty. Vic Rodriguez. lalo-lalo na po kayong lahat na hindi nagmamaliw ang inyong pagmamahal sa ating bayan. Napaka-problemado po ng ating bansa, ngunit huwag po tayong mawawala ng loob. Magsama-sama po tayo para ayusin po natin ang ating bansa. Akala ko po, nung nag-issue ng resignation order ang ating Pangulo ay eh. akala ko totoo na eh. ko naman yung bureaucratic reset. Kahit kunti lang naniwala ko, baka okay naman yata ito. Ba? Wala rin. Nakalain mong naglagay siya ng PNP si Tore na naman. Woo! Kilala niyo ba si General Tore? Si General Tore, bakit sa yung nagpanggap na representative ng Interpol? Hindi totoo yun, sapagkat kung totoo na nakipag cooperate ang Interpol sa ating bansa. Dapat sana nakausap niya siguro yung Pangulo ng Pilipinas o so kaya yung DILG Secretary. Ngunit wala naman tayong nakita na representative ng Interpol na pumunta sa Maynila. Meron ba kayong nakita? Pagkatapos nung inaaresto si Pangulong Digong, pinakikita ni General Torre yung ganyang cellphone. Yung warrant of arrest nasa cellphone. Nakakita ba kayo ng ganun? Yeah! Hindi po ganun ang pagsisilbi ng warrant of arrest. Dapat po yung representative ng Interpol ang pumunta sa Maynila, daladala -dala niya, yung physical copy ng warrant of arrest. Ganon po yung paraan, hindi po pinakikita sa cellphone. Yun pong counterpart ng Interpol sa Maynila, ito yung PCTC. Ito yung executive director, nandun dapat hindi nagpakita. Ang kanilang ginamit ay General Torre na walang kapangyarihan magsilpi ng warrant of arrest. Wala rin siyang kapangyarihan na bumasa ng Miranda Warnings. Bakit siya na naman ang na-appoint na PNP? PNP chief. So, ang buong akala ko, pag pinagtatanggal mo, pinag-resign mo lahat, ang miyembro ng iyong Gabania Gabinete, tanggalin mo na silang lahat, pumili ka na lang ng mas magaling. O hindi naman nata eh. Tingnan po ninyo kung anong nangyari sa ating bansa. Yung ekonomiya natin, umira na nang umira ang ating bansa. Yung presyo ng bilihin hindi na maabot ng kinikita ng karaniwang manggagawa. Nag-aaway nga sa kongreso ngayon eh. Kasi po sa taas ng bilihin, kinakailangan mag-legislate na lang na may taas na yung sahod. 200 pesos per day, sabi ng House of Representatives. 100 pesos sabi naman na Senado ang tagal na magdebate. In the meantime, kawawa ang mga mamamayan. Bakit hindi na lang nilagay yung 150 pesos na lang, i-legislate na yan, pansamantala man lang, makaabot-abot man lang yung tinikita. Hirap na hirap na ang Pilipino. Pagkatapos, hindi naman niya tinanggal yung mga economic managers. Nandun pa rin ang BBM. Nandun pa rin yung NEDA, pinalitan lang ang pangalan. Nandun pa rin ang, uh, ano ba yun? Department of Finance. Woo! DOJ! Eh anong gagawin mo? Akala ko ba ang pangit ng ating ekonomiya? Akala ko ba ayusin natin pati hindi ka maglagay sorry, ng matino? Naglagay ka pagkatas, tinanggal mo pagkatas nilagay mo sa ganito. Hindi, hindi po pwede yung ganun. Pero kaya po tayo nandito sapagkat nandito ang taong kinikilala natin ang pinakamabuti, ang pinakamagaling na presidente ng Republika ng Pilipinas. Nakalain mong dadalin dito? May araw na. Yun po bang ating ustisya sa Pilipinas ay hindi na gumagana? Is our judicial system in the Philippines no longer functioning? Is our prosecutorial system in the Philippines no longer able to function? Hindi po totoo yun. Umiiral, gumagana, umaandar ang ustisya ng ating bansa. Kung nagkamali ang sino mang Pilipino. Kung nagkamali halimbawa ang isang naging pangulong o dilitisin natin. Hindi natin. Pero sa sarili nating patakaran. Sa sarili nating batas. Hindi sa batas ng ICC. Pagtyaga na lang po natin. Kahit anong mangyari, mawawalan din ang saysay ang ginawa nila laban kay Pangulong Digong. Lalabas din po ang katwiran. Magtatagal lang po ng konti dahil may proseso. Wala ng jurisdiction ng ICC sa ating Pangulong Digo. Maniwala kayo sa akin. Pinatatagal lang nila sapagkat pinupulitika din dito yan. Mahirap lang magsalita kung akala nila tayo ay nagsasalita laban sa ICC. Hindi po. Ang sinasabi lang natin, kahit bali ta rin mo ang pangyayari, wala ng jurisdiction po ang ICC. Pati po yung charge na kanilang ikinapit sa Pangulo, Crime Against Humanity, hindi kakapit sa Pangulong Rodrigo Duterte. Sapagkat yung War on Drugs, hindi po klasifikado na Crime Against Humanity. Yung programa na ginawa niya is a is a legal, it is a regular governmental action to wipe out drug problem in this in our country. President Tibusia, siyang nakakalam ng mabuti para sa kanyang bansa. He should have been judged by the benefit, by the advantages reaped by the Filipino people from his program. He should not have been judged from the number of people who were killed along the war on drugs. May mamamatay at may mamamatay. Alam naman nila yun. Eh. Sapagat ang nagsusulong sa droga yung mga kriminal. Lalaban at lalaban yung mga yan. Bakit kailangan mo siyang usgar sa bilang o sa tani ng matay? Kailangan husgahan mo ang isang programa doon sa nakinabang. Milyon-milyong pamilyang nakinabang. Ngayon, bumalik na naman ang droga. Ngayon, bumalik na naman ang krimen. Kayo po ang nakakalam, ang mga kamag-anak nyo sa Maynila, ang magsasabi sa inyo, bumalik na naman ang problema ng ating bansa. Eh kasi po, wala naman silang gustong gawin para ayusin. Salamat po sa inyong lahat. Alam ko po, isa po ako sa inyong ibinoto para maging senador ng na ating bayan. Kahit nalayo po, ang lugar na ito, alam po, nagpupulong-pulong kayo rito. Marami pong gawain sa Maynila. Ngunit kahit, kahit konti sandali, kailangan tagpuin ko kayo rito. Para personal po akong magpasalamat, lahat po kayong lahat, binoto po ninyo ako. Kung hindi sa inyo, kung hindi sa inyo. Baka natupad yung survey. Pakalain nyo naman sa simula-simula pa number 36 ako. Hindi man lang ako umangat. Nung naawa sila sa akin, siguro bandang, bandag Pebrero yata yun. Napunta ako sa number 22. Hanggang doon ka na lang, sabi nila. Malapit nang matapos ang Abril, 21 na naman ako. Pagkatapos nagmilagro isang araw, nilagay po nila ako number 12, pero isang araw lang yun. Binaba na naman nila ako sa number 18. Tingnan mo ninyo, ka walang hiyaan ng mga survey companies na yun. Naniniwala pa ba kayo dyan? CPCP <laughs> si ninyo. Merong, merong isang media practitioner sa Maynila. Babae, hindi ko nababagitin ang pangalan, baka sumigat pa. <laughs> hindi makamove on. Hindi siya makapaniwala bakit daw si Rodante Marcolita naging number 6. Hindi niya kasi binabasa yung ating mga kababayan katulad ng inyong mga Kamaganang at kayong lahat? Hindi ba niya alam kung gaano ang kinontribute na boto ng lahat ng UFWs? Bakit hindi niya alam yun? Bakit tinitingnan niya? Ako lang ang tinitingnan niya. Paano nangyari yun? Sabi niya? Paano nangyari si Marculeta ay nanalo? Paano nangyari yun? Nakakaawa yung tao na yun. Nakalimutan niya Nakakalimutan po niya, napakaraming nagmamahal pala kay Rod Dante Marcolito. Ngayon po, masasabi ko na sa inyo, Lintik lang ang walang ganti. Ginawa... You know ang gusto nila, number 36 ako. Sabi ng mga tao, hindi. Kailangan maging number 6. So, yun po yung nangyari. Yan po ang nangyari. Pumanta sila. Ito pong impeachment na kinakasa nila, bahala sila. Bahala sila. Pero kung ako ang masusunod, sabi ko sa kanila, para mabawasan ang kahihiyan ng ating gobyerno, para hindi na mapahiya ang administrasyon, tigilan nyo na. Tigilan nyo na para hindi na mapahiya. Ngayon, kung gusto nyo mapahiya, okay, tuloy nyo. Hindi rin naman kayo mananalo. Kahit saan tayo mapunta, hindi mananalo. Hindi mananalo ang kalaban ng ating Vice President. Sinabi ko na noong una, uulitin ko sa inyo, kung ayaw nilang itigil, nasa sa kanila. Pero kung gusto nilang mawala ang kanilang kahihiyan, itigil na lang nila. Ngayon, ayaw niyong tunigil, purbahan natin. Sige, isulong ninyo, pareho din naman ang mangyayari. They will not be able to remove the Vice President. Itagamo sa batuyan, itagan nyo sa batuyan. Malungkot lang po ako sapagkat bago ako pumunta rito, gumawa po ako ng request sa ICC. Payagan nyo sana ka ako kahit ilang minuto lang. Makausap ko ang dating Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Nakikiusap ako sa inyo, sabi ko, sapagkat gusto ko siyang makita ng personal para personal kong sabihin sa kanya ang aking pagpapasalamat. Dahil ako po'y naging senador dahil sa tulong niya. Marami pong tumulong sa akin, ngunit siya ay malaki po ang naitulong niya sa akin. Naghintay po ako ng mga ilang araw. Isang linggo siguro o oh, mahigit pa. Hangga ako po'y tumulak papunta rito, wala po silang ipinigay. Nasagot sa akin. Sa aking palagay, hindi rin po ako makakapasok para makausap ko man lang. Kahit na matatlong minuto ay hindi nila ko bibigyan. Anong klaseng ustisya naman yung ICC na yan? Dito pa naman sa Europa, ang akala ko dito, dito mas matatag, dito mas malinaw ang ustisya sapagkat magagaling silang mga tao. Pati ba naman yung tatlong minuto o limang minutong ihingin ko lang, makausap ko man lang, makita ko man lang, mahawakan ko lang ang kamay, makita ko lang kung anong kalagayan niya. Sapagkat malaking bagay naman po para sa isang tao na kagaya niya. Hindi po nila ibibigay siguro sa Ala-ala, Tidyo. Mamaya po, magbabakasakali akong pumunta ron. Makita ko man lang yung lugar kung saan siya nakapit. Pero huwag tayong mawawala ng pag-asa. Huwag tayong mawawala ng pag-asa. Sapagkat, <laughs> hindi pa naman, hindi pa naman po tapos ang laban. Sa ngayon po, maghintay lang po tayo. Mag, maging, maging matiisin lang tayo. Huwag tayong susuko. Huwag natin isusuko ang laban. Nasa panig po tayo ng katuwiran. Nasa panig po tayo ng batas. Alam ko po, Si Pangulong Duterte, malakas ang kanyang loob. Hindi siya papayag. Hindi siya masisira ng loob. Kilala ko yung tao na yun. Yes. laban siya para sa inyo. Kahit kanya ng kalagay niya, nakapiit siya, pero kayo ang inaalala.